Na ako.
Hindi ka nga nagdadala ng payong, tapos sasabihin mo, nasunog ka.
<laughs>
Takot, takot ka pala mag...
Yan.
Takot ka.
Nagalakad-lakad po ang Inday kahit kainitan.
Takot ka pala masunog.
Yan, nandito po tayo sa kalsada. <laughs> Sa kalsada. Ayan po ang, wala, ano na pala tayo ng Mall of Emirates?
Ayun ang Mall Emirates.
Ay, ang init!
Layo-layo niya.
Naliligaw ako, bakit gano'n? Hindi ko alam ang ano nito. <laughs> Naliligaw ang Inday.
Lalakad ka.
Pinoy Tambayan. Where is Pinoy Tambayan?
Ayun o! Sa dulo.
Ayan, pupunta po tayo sa Pinoy Tambayan.
Wala eh.
Kahit kainitan, makakain lamang ang Inday. Ouch! Asan ang West Zone?
Ayun na! Hindi, hindi, hindi labasan natin.
Hindi yung West Zone, ano yun eh, ah, New Mart yun eh. Yung nakikita.
Ah,
Grabe ang init ah.
hindi, doon pa yun.
Doon sa kabila.
Oo, lapas na kayo. Paikot ng ganon.
Oh! My God.
Sa ganon.
Ayan, dito po tayo sa Pinoy Tambayan. Pinoy Tambayan daw. Kakain muna tayo. Magkakain muna tayo.
Good afternoon po. Biko halaya po yan.
Good afternoon.
Malagkit na rice with uh, halaya flavor.
Ayun. Ayun, ang kakainin. <laughs> Dito tayo.
seventy po kasi yan. Kaya kung ano naman, pwede nyo naman pong uh, kunin yung dalawa tapos isang soft drink.
Ay, dito.
Kahit na hindi na kayo magbayad.
Saan tayo? So, ano bang ano na?
Saan tayo? Sige.
Doon na lang tayong dalawa para man makaano ng hindi, ano.
Patalikod.
Ang hirap pa ng...
Wait lang po.
Thank you. Alam ba ni Tita kasama mo ako?
Oo, sabi ko nga, alam kasi niya magpapacheck up.
Mga soft drinks pa.
Init.
Palit tayo dito ka. Dito may tubig. Oh. Buti pa dito may tubig.
Uy, nawala na yun. Hindi ko pa napipicturan to. <laughs>
Buti pa dito may tubig, eh, no?
Saan ka nakatira mo?
Ay, ito yung kudyong. Gusto mo?
Alin.
Ano, dalawang tao na siya, oh, twenty-nine.
Init.
Hati na lang tayo.
Yan, kakain na naman po ang mga inday.
Ano ba gusto mo?
Nasa Pinoy Tambayan po tayo.
Ano, gusto mo order tayo ng kudyong fifty-five.
Oh.
Tapos, ano pa gusto mo?
Mm.
May sabaw ba gusto mo?
Hindi na. Maanghang yan eh. Maanghang.
Alin po? Hindi.
Hindi, meron, hindi yan.
<laughs> Hindi. Ah, sige.
Ano pa?
O, ano bang ano?
Kuhan, talaba?
Ito nga yung mga ulam mo.
Check the number.
Ayun ba? Wala ba doon? Matanggal yung...
Wala. Pansit bihon, pansit canton, pansit malabon, mami, caldo, goto.
Ano tayo nito? Oh?
Pasensya naman ha.
Wait lang eh.
Salamat po.
Buko pandan.
Oh.
Ano pa?
Ano?
Ay, ito, ano ba itong anong to?
Yung seafood.
Ayan po, seafood po, mixed seafood siya.
O, yun.
Isa, tapos,
Ano, ano pa ba?
isa lang ulam natin.
Eh, ano pa nga bang ulam?
Gusto mo ba may sabaw?
Ayoko yan ng ano.
Hindi yan.
<laughs>
Chopsuey.
Ayan, pwede rin.
Ito eh, may ginisang munggo.
Ano bang better na ka, ano, ng ano?
By the water is like
Pritong galunggong, daing, sinigang na bangus.
a sour sauce. Yes, sir.
Ano?
Ano ba ang masarap? Ano ba ang ano mo?
Vanilla.
Ano tayo ng kwek-kwek oh?
Kwek-kwek?
Oo.
Ay, ang calamari. Calamari.
Kwek-kwek na lang.
Chicken skin.
Ano, chicken siomai na lang pala.
Kwek-kwek, tsaka siomai.
Oo, yan.
May tempura din sila kasi ito.
Ito na, ito na lang.
Ito na lang dalawa. Tapos ito.
Oo.
Tapos kanin.
Oo. Yan na lang.
Kasi sa kanya ito.
Oo. Ayaw ba niya?
Ayun o, may, may sisig sila oh.
Sisig ano yan?
Ay, ito pala oh, may, may, may tapsilog na sila. Tapos isang kudyong na lang anuin natin.
Oo.
Para may kanin na tayo.
O, sige. Oo nga, ayan na lang.
Tapsilog sa akin.
O, daing na lang sa akin.
Kasi, ano, isang tapsilog, tas da, tas, uh, tas ano, daing silog.
Tapsilog po.
Tsaka,
Anong, anong daing yun? Bangus?
umala mo.
Apo.
Tsaka ano po, isa na ito.
Cajun crab.
Oo.
Tapos ano, buko pandan ka?
Oo.
Tsaka isang buko pandan.
Okay po.
Isa, ay, yung, ano, yung kwek.
Anong tubig, ano, anong, ano mo, inumin mo?
Ay. Yung ano na lang. Iced tea. Mountain Dew.
Ang tingin Seven Up sa akin.
Oo, ikaw ba na?
Thank you.
Thank you. Hindi may kat... Pinay. <laughs>
Three zero two six?
Ayan, kakain po tayo sa Pinoy Tambayan. Matapos magpa-check up. <laughs> Tapos magpa-check up, lalamon naman. <laughs> Oo. Hindi naman sila. Makaka-copyright ba ako niyan? <laughs> YouTube naman yan.